Ay, nay, tagal ng flight natin.
Kaya nga, isang oras pa.
Nay, marami kang baong ano, pera.
Pera?
Ah, Cebu tayo, di ba?
Ano pera? Wala. Sa'yo lang umaasa. Gold digger nga eh.
Oh, la- lagi naman. Mga pala, no? Laya, laya. Bayaw. Marami kayong baong pera.
Meron, nasa Taiwan yun.
Nagpapalit na kayo.
Ha?
Nagpapalit na kayong pera.
Sa Taiwan.
Papalit ng...
Pera.
Cebu lang tayo pupunta eh.
Ah, Cebu lang tayo. Alam mo pala, no?
Oo.
Eh, ate mo kaya alam.
Hindi, hindi alam.
Testingin natin.
Taga Singapore yan, oh.
Testingin natin. Bobo naman, tapos bobo pa. Tingnan natin. Bobo! Ay! Mali.
Bro.
Lumingon, lumingon. Lumingon siya nga yun.
Ba't kayo tumatawa?
Charmaine, napagpapalit tayo yung ano? Pera?
Saan?
Gago, si- sisibo tayo. Napagpapalit na ka na.
Paano ba pera doon?
Gago, syempre, Cebu.
Cebu peso.
Oh, Cebu peso. Did you exchange money na? Ay, Juts? Uh, Cebu peso.
Cebu peso? Cebu no under Philippines?
Different money. Oh, different, different currency.
Huh?
Yeah. Every island, different money.
Can I have a sample?
I'm being See, bayo, I, I put already.
How it looks like?
Uh, look, bayaw, have.
How, how it looks like, I see?
Already.
I never change it.
No, I bring dollar.
Huh?
Yes.
Two dollars ba kailangan doon?
Hindi.
Hindi, to, para
Dollar.
Pwede dollars, pwede rin ano.
change ka.
Cebu, Cebu money.
Cebu money, Cebu is not under Philippines.
Yeah, this one, dollar.
Can we, can we, can we have some?
No,
<laughs>
Hindi ba may, may money changer doon, no?
no, we have to,
Ito, ito, pwede ba? Singapore dollars?
Hindi, papalit mo yan.
Ay, hindi. Di, Singapore.
Ito, ito.
Cebu nga eh.
Cebu not under Philippines?
Hindi nga, gago, hindi pa kami nakakapunta. Doon na yung mga
Ah,
They have different currency.
Mas mataas kasi palitan doon.
different currency.
Yes, different currency. And Cebu, uh, very ano, big amount.
Yeah, nobody. Yeah.
Yeah.
You don't know?
One peso here, two pesos there.
I haven't been there. Oh.
They don't accept, ano, peso.
Peso? Philippine peso?
There, there. Philippine peso, no. Different money there.
Cebu peso.
You need to exchange.
And there's the A T M there, only ano, bank, uh, Cebuana.
Ah, yes.
Different bank. No B T O there.
Cebuana.
Oh, Cebuana.
Credit card can use.
Ayun, Cebuana.
Credit card?
No, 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 no credit card also.
If you have Cebu credit card, yes, yes, yes.
Only Cebu credit card.
Yeah.
Pero, pero tara, sama mo muna ako. Papalit muna kami, Chin.
Ano, may money changer doon, no?
Palit kay Charmaine doon.
Saan ba? Tara.
Cebu, Cebu ka makita.
Eh, sila, ano, sila bayo, meron na rin, nakapagpapalit na rin.
Ha? Ano?
Ah, papalit na kayo doon, no?
O, Chin, tara, sama mo na ako.
Bilisan nyo habang di pa tayo nagde-departure.
Sige na, malapit na mga gano, departure.
Hindi na to, hindi naman sinabi. First time namin eh.
You pick up my things, huh?
You exchange many money, okay?
Oh, okay, I will, I will guard this. I will guard this.
Cebu money, Cebu peso, Cebu peso.
Yes, I'm watching it.
Bayo.
Bobo. Cebu peso. Ay, ang bobo.
Bayo. Bobo talaga yung kapatid niya.
Ano, ano? Papaya sa money changer yun. Dapat sa kanya, brain changer.
Dapat nagpapalit siya ng utak ang puta. Asa na? Gagawa ba?
Pumunta na doon.
Ay, pupunta money changer. Gago, that money pa money.
Bobo talaga. Dapat utak pinapalit niya. <laughs> Hindi money. Gago. Hindi mo money changer pero nagpunta dun sa food enterprise. Bobo talaga eh.
Si Kuya Arjun. Na-stress.
Eh, ayun talaga oh.
Dami kong tawa ba yun, tingnan mo.
Few inches later.
Gago yun. Gago yun.
There's no Cebu money.
Nap? Ha?
Ano talaga to? Buwisit talaga yung bayaw na to eh, kahit kailan.
Ay, naniwala.
Ano, ito pinangyahan naman ako ni Kuya.
Oh, your boss, you love us. You also join them?
I just bring dollar. I don't know. Bayaw, ito, bayaw, F C Y told me to prank you.
Gago.
Buwisit talaga to, Kuya.
Uy, dapat pinapalitan mo na lang yung utak mo.
Can you, can you, can you slap him?
We thought we ready to change it. There's no Cebu peso.
Is the prank!
F C I Bobo.
Uy! April Boys! Well, April Boys!
Mamaya, Cebu boys na kayo. <laughs> Water, water come on, water come on, ha? Yeah, water.
Oh, <laughs> so stupid. Like your ate.
Waterfalls.
Uncle, Uncle, ba't ka ba sumama?
Kala ko kasi ano, sabi kasi, sabi sa amin ni John John, Uncle, tara, Cebu tayo. Eh, rinig ko, Cebu tayo.
Gago.
Kaya kasama kagad ako.
<laughs> Gago talaga. Kaya ka pala sumama, gago.
Oo. Sabi, sabi kasi, Cebu.
Katulog kasi.
Nasa C R ako.
Eh, parang gusto mo na umuwi.
Oo, eh, mali pala.
Hindi, gago, mahay ka naman yan pag nasa taas ka na.
Pumunta ka kanina, dalawa eh, foil eh.
Gago.
Di maleta eh.
Gago ka talaga, hayop ka.